So ayun mga kalaot, at medyo magluluto lang po kami at kami po ay palilipat naman ng ibang lugar. So gusto ko lang makikita nyo rin na yung kabatuhan na ito kung ano dyan sa ilalim. Alright. Dahil itong resort na ito puro kabatuhan siya. Ayan o, puro bato. Rock formation. So ayun mga kalaot, at kami po ay pauwi na. At may parusa na naman kaming dadaanan.
Salamat sa invite mga kalaot. Ama namin.
Ama namin.
Happy birthday nga para sa anak ni Paring Kalaot. Maulit kaya yung ano, yung sayawan natin sa kubo. Salamat idol. Ngayon pa lang kayo mag-ano?
Ngayon lang.
Sa loob ni Kanoy ngayon dahil nakainom.
Ayan po, meron po tayong inihaw na arikong pinit. Yan ang talapyang Tagalog. Tapos na po kami kumain. Clip lang po tayo, ha? Clip lang po tayo sa ating video.
Yeah.
Alright. Ayan. So ayun mga kalaot, at tayo ay panoorin natin yung namamana at hindi man tayo makakalublob dahil sila'y bihasa dito sa dagat na yan oh, grabe ang rock formation. Oo.
Ingat, ingat.
Ito ay batuhan. Oh yes. So ito, kami po ay nandito tayo sa ano nga to? Pinagkidlatan. Oh, yon. So ito, ma napakaraming mamamana mga kalaot, napakaraming mamamana, pero eh sabayan natin sila. Mamamana din tayo. Ay, ma ay. <coughs> Mamana din ako. Mamamana din. So ayun, oh, daming namamana. Ayun. Yung napapansin nyo ay may ilaw. Malalim na pala dito. Ay.
Ayan. Pero bawal natin po silang tutukan dahil po ay siyempre ah hanap buhay po nila yan. Malalim na kasi dyan ay tangib na. Tayo, sa, tayo naman ngayon eh dito lang po tayo sa may batuhan. Yan oh, kung nakita nyo, ang lalaki ng bato. Yan sila ay nasugbo. Oh, yan. Oh, kumbaga ay binablog lang po natin yung <clears throat> yan. Ay, nakaw. Grabe. Ah, grabe po talaga ang bato. Wari kayo, wasak na po yung ating tuhod, ano? Wasak na nga po tayo ating tuhod, ano? Pero eh, kailangan po natin, dahil sa video natin, ah, kailangan po natin talaga ang... Pero cover-cover po tayo dito sa bato. Iba kasi pagka nakatungtong po tayo, pagka iba kaysa nalangoy. Ngayon na nga ang sinasabi ko kanina sa ating video, ah, mag-iingat po tayo dahil ah, sanay po tayo sa dagat, kailang ito sa ating dinadaanan, hindi po tayo sanay. Sila ay sanay na sila kung saan sila dumadaan, tayo po ay nadayo laang. Alright, so medyo malayo-layo tayo kanila. Pero grabe naman ang bato dito. You know, ang bato, ang tatalas pa. Pero iwari ko, iwasak na po yung ating paa. Dahil pag napakuskus ka dito sa grabeng bato, ayan, nota mo, grabe sila. Hanggang ngayon eh, kung ano, kung napapansin nyo, ayan, ayan. Ayan, oh, napapansin nyo, oh, bato ang dinadaanan nila. Ay, ito rin, bato rin yung dinadaanan natin, matangib. Baka mabasa po yung ating GoPro. Oh, ayan. Oh, buhay pa rin tayo. Pero wasak na po yung ating paa. Ganun po tayo ka kakuhan po sa ating mga pamilya na kumita po tayo ng pera. Ganun din sila. Alright. Uh. Uh. Yun, tinataboy na tayo. Parang hindi na natin kakayanin to. Ang lalaki na ng alon. Grabe. At saka wasak na po yung ating paa. Ayan. Pero yung namamana pa rin sila. Grabe sila. Namamana pa rin sila. Dahil po para sa ating pamilya, kung anong estado sa buhay natin, kung saan po tayo kumikita, doon lang po ang ating aasahan. Gano'n ko. Kaya sana suportahan po natin yung ating mga gano'ng kahirap po.
Oh, hanggang ngayon, oh, lakas oh. Ako ngayon nandito, hindi pa ako namamana. Wasak na po yung aking paa. Sana ay matulungan din natin yung ating mga alright. Ayun oh. Grabe siya. <laughs> Alright. So ako'y ahaw na. Pero wasak na itong paa ko dahil may napapansin ako na mahapdi. At ako'y napahampas sa alon. Wow! Inang! So dugo na siya. Ano? So, hindi pa mapapansin dugo dito sa taas. Ngayon pa lang sa baba pa lang dahil medyo medyo malapit po siya sa ugat. Kaya ay madugo. Ganun talaga. Kung hindi po tayo naghanap buhay, kung baga sa dagat dito sa dagat alat dahil napakalakas po ang alon, bago tayo kumita ng pera, madudugan talaga tayo. Alright. Yan, kagaya nito. Oh, grabe. Rock formation talaga ito. Ayun sila at patuloy pa rin sila. Pero ako hindi ko kabisado ang daanan. Gawa ng, yun, wasak na nga. Yun. Ah. Pero eh ako okay lang. At least eh nasabayin ko sila ng kahit konti. At yun, oh, tuloy pa rin ang kanilang hanap buhay, oh. Gano. Gano kahirap nila. Oh, yun. Dahil hindi, wag natin tututukan yung kanilang mga mata dahil lalo nilang hindi makikita ang sa kanilang bawat dinadaanan. Dahil ditong sa lugar na ito, ito, puro batuhan. Yan. Yun, ang iba nang ilalim, ang iba nang tabi. Oh, eh kung nasa tabi lang hanggang dibdib lang yung aking kuhan. Oh, tinan mo, nasugatan tayo, di ba? Hmm, yan oh. Alright. Ganun talaga pagka sa ating bawat sa pamilya natin, kung ang hanap buhay natin ay sa dagat. Uy! Ba't kaya naligo dyan?
Bakit? Alina me.
Namamana kami mga kalaot.
No, mana kami.
Ha?
Namamana.
Meron. Dito dilis oh.
<laughs> Dilis.
Ay, nasuga.
Marami? Maraming huli?
Wasak pre ang aking paa.
Tingnan nga, me.
Ala.
Ah, naku po.
Ay, naku po.
Saan yan?
Sa bato.
Ay, sa Ah, hindi.
Tumama sa tagimtim.
Kuwan lang no, sa gilid sa buko-buko na. May kuwan nga ako.
Ay, wasak ko.
Ah,
Pero eh, at least at ating mga kababayan na talagang naghanap buhay.
Ah.
At nakita naman, nakita naman natin yung gano, gano sila ka determinado.
may ano doon? May tawag doon no bitadine sa ba? Hygiene kit doon may kuya, wala, wala.
Ah.
Kuya, kuya Kanoy, doon kay Otay Para.
Ganon din kami.
May hygiene kit doon. Hygiene kit yung pang kuwan.
Ganon din kami kung gaano kami ka determinado na kumikita po ng pera. O sila, oh, parang ganon din ang dahil ang trabaho nila dito. Ayan oh, kagaya nito, ang dami ng rock formation, ayan oh.
Puro batuhan.
Sarap.
Ganon din kami. Halos, ang tao ay halos pantay-pantay lang din talaga sa hanap buhay. Kung doon kami nasanay, sanay na gayon. Ako, ang dami nating magandang oportunidad sa ating buhay. Uh, siyempre, mamimili tayo kung saan po tayo kumikita ng maganda at masusuportahan at sipag natin sa ating pamilya. Pwede tayo magtrabaho, tapos eh, pwede tayo mag-sideline. Yan, alright. Maraming salamat po sa nakakarinig po sa ating kuhan video. Mga kalat, at nakaligo na nga po tayo. At sila ay nakaligo na rin. Tayo nakaligo na dito at, at bumili nga po tayo ng shampoo. Shampoo at sabon. Pero eh, tayo pinapahiram ng betadine. Pero eh hindi. Ganun yun. Kailangan ah, matatag po yung ating katawan. Alright. Ayan na, patuloy pa rin sila naliligo.
Sarap. Hanggang kwento. Lalo ang kuya ko yung namatay ko, kahit hanggang umaga yan, nakababad.
Ah?
Hindi na alis yun. Pagtakog na yun sa kaya.
Naligo ka na po eh.
Oo, naligo na ka pre.
Ah.
Nawasak yung aking kuwan, no?
Ha? Patingin nga.
Wala na, magaling na.
Magaling na.
Oo, naligo na ako eh. So ito ay bawal natin sila ngayon, yung mga naramdaman yung kuwan gayon. Ah, bawal natin siyang kuanin ah, dahil po sila ay masusulo, baka bumangga po ang kanilang mga ulo doon sa bato. Dahil nung nakita nyo naman sa mga ito, yung mga bato. Alright. Bawal na bawal kasi pagka ah, palaslaitan natin po yung mukha kagaya niyan. O, digat nasusulo po tayo. Doon mababangga din yung kanilang katawan. Alright, so maraming salamat po sa inyong lahat. Good morning po sa atin lahat. At uh, tayo po naman paalis na po. At uh, tayo po, time naman na tayo po ay maglilinis sa ating pinagdaan ng kalat. Ayan. At magliligpit na po tayo at kami lilipat na naman ng space. Ayan si Kuya Boy, napakasipag. Tsaka nag-ihi yan kagabi.
Hindi, no?
Bili tayo ng itlog.
Nag-ihi yan kagabi si Kuya Boy.
Hindi kaya.
<laughs> Ay, diyan ang... <laughs> Kaya pala, ay nandun ang patak ng ulan.
Sino may-ari ng T V na to?
Ah, si kanino tsinelas to? Lasing, malamang lasing to.
Kaya nung sinilas, lasing may-ari nito.
Kay Kuya, kay Kuya Boy.
Sigurado. Ay, iyo pala.
Kay Kuya Boy. Lasing yan kagabi, nag-ihi pa yan dyan eh.
Ano pakiramdam ng umihi?
Panghi.
<laughs> Walang pakiramdam. At dumadaan na uli yung mga barko. Ayon.
Ang barko ay wala pong kapundang daan-daan dito ang barko. Dahil po ito po ay daanan talaga ng barko. Ah, ito ay papasok sa Maynila. Sila po ang mga nagsusupply po ng ating mga langis at pasahero na galing sa Bacolod at Iloilo at Cebu. Dito po nadaan lahat. Tama ba ako, Kuya Boy? Tama.
Yung mga bakla, dito rin yung daan sa Esplanade na to, tingnan mo.
Ha? Ang?
Yung mga bakla, dito na daan sa Esplanade na to.
Oh. Ay, hindi sila nadaan dito.
Ha?
Hindi sila nadaan.
Oo, tingnan mo.
Oh, ayan, dumadaan na, oh.
Oo. Oo.
Yung bakla, ayan, oh.
Oo, tingnan mo.
Paano kaya niya i-edit yung vlog niya kagabi?
Sina?
Yung vlog mo, paano mo i-edit yun?
Oh. Oh, bakit?
Eh kahit doon sa diliman, na, na, nakuha-kuha ka, tsaka dito.
Oh.
Oo nga, paano may bablog yun?
Oh.
Paano mo i-edit? Madilim yun?
May ilaw, ha?
Pati doon.
Oo.
Hanggang doon. Ano para kaya?
Naligo ako.
Ha?
Naligo ako. Naka-vlog yun.
Ah?
Pero may edit yun. Ayun mga kalaot, at medyo magluluto lang po kami at kami po ay palilipat naman ng ibang lugar. So gusto ko lang makikita nyo rin na yung kabatuhan na ito kung ano dyan sa ilalim. Alright. Dahil itong resort na ito puro kabatuhan siya. Ayan o, puro bato. Rock formation. So ngayon ating susugbuin sa ilalim para mapakita ko lang po sa inyo. Ngayon eh, may dala ako ditong kuan dahil ako nadala na dahil nasira nga po yung GoPro natin nung nakaraan. So, may dala po tayong case. Ito. Alright, so patayin ko muna. Let's. So ayan, at yan, makikita na po natin ngayon ang kabatuhan. Dito tayo mga kalaot. Yan, hindi pa napantay ang tubig ko dito. Mayroon bato. So ayan, may nadaan yan, mga bangka. Okay. So ayan o, nung uh, Kita-kita na yung, ay, kita-kita na yung Birheng Maria, ano? Maria! Yes! At yan oh, mga kalaot. Oras natin po ay mga six A M pa lang po tayo. So napakaganda po pag tayo po ay naliligo sa dagat. Dahil po uh, matatanggal po yung ating mga sakit-sakit sa katawan. Alright. Ito talaga, yun ang sinasabi natin na ibang klaseng resort dito. Ah, yun ay puro kabatuhan. Pero mayroon din yung iba naghanap ito na gatong. Siguro uh, doon sa may, dahil hindi po tayo nakarating sa Bahura, wala po tayong makikitang corals. Hindi naman to corals. Ito parang, ay ito corals na ito.
So ayun mga kalaot, at ay umaga na. Uy! At maliligo at magluluto kami. Right. At yung ating mga kasama naliligo din doon sa swimming pool.
Ah, kanina, mga alas kwatro, ah, nanininglaw po tayo. Wala po kaming kuan dahil layo pala ng kababaan dito. Ang lalim eh. Wala kaming <laughs> binuksan, binuksan ko yung kuan. Sabi ko baka magalit dito. Binuksan ko yung tubig. Baka sabi ko baka magalit lang.
Wag ah.
Kaya bagya pa namin tong naipon eh. Ayan po. Oh.
May case ka pala eh. Sabi mo wala.
Anong masasabi mo?
Wala lang.
Pinag-uusapan ka namin.
Mula doon sa dagat, tapos dito sa C R po tayo, napakalinis. Alright, so ayun o. Ang linis. Alisin lang natin yan. Ayan sila, naliligo. Tapos si napakalinis ng C R. Importante talaga pagka tayo po ay pumunta sa isang resort, ang malinis lagi ang kapaligiran. Alright. Sige. Po. Tapos na po tayong nagbanlaw. Aray ko. At makikita nyo rin mamaya pag ahon natin yung ating dadaanan.
Sexy mo bakla!
Hey!
Wala na kayo ano? Wala. Wala na. Hindi ko na alam yun.
Hindi mo alam gano'ng kalayo.
Hindi ko alam.
Oh, so bibili lang po tayo.
Ay, bili kang ano, Kanoy.
Ano bibili mo?
Bili kang lugaw.
Sigarilyo. Sigarilyo. Sa Malabon pa yun eh.
Tama na. <laughs>
Ging. Kahit manggas lang, oh.
Aray ko.
Aray ko.
Ang sakit na, ang sakit ng binti ko ah. Ay, ay ito.
Ano ka ba, Kuya Jipe?
So bibili lang po tayo mga kalaot ng ating pong kakapihin.
Binababa rin.
Ay, tapos na pala kami nagkape. Ayan, nandito na nga pala si Paring Totol. Alright. Pautang! Alright. So ayan po mga kalaot at nagbigay po nga pong first aid sa atin dito sa resort. Ah, ito, binigyan po tayo ng betadine at wasak talaga yung ating paa, no? Um, maraming salamat kay ate. Ito pa lang asawa niya, si bro. Ayan. <clears throat> Parang nangingilag na si Daddy.
Hmm.
Naniwala na dada na.
Ha?
Naniwala na.
Naniwala na talaga ako na walang dalang pang Sabado.
Wala.
Oh.
Sinubukan niya ako.
<laughs> Sorry dada, sorry ha. Uh, kwanta lang talaga. Yung mga kalaut, at kami po ay nagliligpit na at ito ay ayos na sa akin at ito na sa, sa ating mga tropa at nagliligpit na rin. Paring Kanid. Kuya Boy ay tapos na siya nagligpit. Parang bumukol yata. Yun, at ang iba ayon.
Ayaw na magligpit.
Ayaw na magligpit, gusto nang maiwan dito. Alright. So panoorin nyo lang po sa kanya-kanya ng naming mga vlog. Sana po uh, suporta, suporta po ang kailangan namin ngayon. Alright, so alis na po kami dito ng mga bandang alas diyes at panoorin nyo na lang po sa kanya-kanyang mga vlog, sa ating mga vlog na alright. So ayun mga, mga kalaot, at nag-ready na nga po tayo. Ayan. Ang ating dalawang cellphone at ready na, at saka bago naman tayo nagpalit ng battery. Uh, nagpalit din tayo. Mamaya natin papalitan ng memory, ang memory natin. No? Alright. Kami ay alis na po ng mga bandang alas diyes. At tapos na po ang aming termino.
Lakan.
Termino pala.
Hindi ka na patakbo ulit.
Yan na naman.
Ah?
Hindi ka na patakbo ulit.
Kada
Tapos na termino mo eh.
Ano tata?
may nambubuisit.
Um, hindi na.
Termino sa barangay, hindi ka na patakbo.
Hindi na. At nandito pa rin tayo sa Open Sea. At maraming salamat sa ating pong may-ari po ng resort at napakabait at napakasulit.
Pinsi West Philippine Sea.
Yan, oh, dami naming cottage ginamit. May swimming pool pang paggamit sa amin. Ayan, ah, shout out pala kay Sir. Eh, yung pala siya ay may lahing Japanese. Alright. Yan yung may-ari, oh. Pwede pa kami mag-stay dito, sir?
Wala na eh. May darating akong bisita.
Ah, may dadating. So ayun mga kalaot, at kami po ay pauwi na. At may parusa na naman kaming dadaanan. Dahil eh, magkapare-parehas na po yung ating video. At panoorin nyo na lang po sa kanilang mga video. Paubaya ko na po sa kanila po. Alright. Yan po tayo, nakaredy ng uwi. Doon na lang po tayo dudugtong ng ating video. Ayan po, ah, sa wakas nakaahon po tayo sa one hundred eighty-seven step. So nakahigit na po tayong isang daan.
Higit na tayo isang daan. Ito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. So, ninety-five po ang ating lakad kani. Ay no. Grabe. one eighty-seven nga. So ayan mga kalawat, at nakarating po tayo sa two hundred one na step.
Tagal mo naman sumagot. <laughs> Maghaharapan.
Ayan. Halhal. Hingal baka po tayo. So naabot na natin yung taas at nag-enjoy naman kami kagabi.
Sarap.
Alright.
Sarap. Di ba pare?
Alright.
Ah, baklan to. Wag na.